Oh, Jeline, upo ka na. Huwag kang masyado maingay. Baka marinig tayo dito.
Kuya, gutom na gutom na ako. Dito ba nagkatrabaho si ate, si Ma'am Virgo? Yung...
Oo, dito na. Nagtatrabaho si Chef Virgo eh. Tsaka huwag ka maingay ha. Gawa ng di tayo alam yung dalawang waiter na nandito tayo. Baka magalit na naman sa atin. Maghintay ka lang, makakain din tayo.
Sige.
Hoy! Anong ginagawa niyo dito?
Eh, yan ang sinasabi ko sa iyo eh. May ano po, may hinihintay lang po kami.
Bakit nandito kayo? Tingnan niyo yung mga itsura niyo.
Eh,
Nakakahiya sa mga customer namin, oh.
gutom na gutom na po kami. Tsaka may hinihintay lang naman din po kami eh.
Hindi kayo pwede dito. Ang babaho niyo.
Eh, pasensya na po talaga, ate. Gutom na gutom na po talaga yung kapatid ko eh. Yaan niyo po, mabilis lang naman po ito eh.
Hindi pwede. Umalis kayo dito.
Eh, Cha! Cha! Okay na. Ako na bahala sa kanila. Eh, ako talaga nagpapunta sa kanila. Pasensya ka na eh. Gutom na gutom na eh. Papakainin ko na lang.
Teka lang, alam ba ng boss natin to? Nakakahiya sa mga customer natin, oh. May mga kasama tayo dito. Na ganyan.
Eh, ako na. Eh, ako na lang magbabayad. Ibawas na lang sa sahod ko. Papakainin ko lang. Kawawa naman eh.
Aba, hindi naman po pwede yan. Baka kaya siguro, kaya tayo nasushort dahil binibigyan mo ng pagkain yung mga yan, no?
Hindi! Ano ka ba? Kunti lang naman yun. Hindi naman yung masyado makaka-apekto sa restaurant. Siya naman.
Hindi pwede! Umalis kayo dito!
Justin, Jay. Hintayin niyo na lang ako sa labas. Dadalan ko yung pagkain, ha?
Sige po, salamat po.
Ah, sige po ate, ate, pasensya na.
Pasensya na kayo. Sabi ka naman, Cha. Wala nang makain yung mga bata. Kailangan ba ipahiya mo pa ng ganun? Eh, ano kung bigyan ko sila ng pagkain? Binibigay ko naman sa kanila tira-tira eh. Kaysa naman itapon lang natin.
Uy, Cha, ano nangyayari dito? Tignan niyo naman yung mga customer, nakakahiya, oh. Eh kasi naman, itong magaling na chef natin, kaya mong pinapasok dito yung mga pulubi. Eh tingnan mo, nakakahiya sa mga customer natin, oh.
Bakit naman, Virgo, nagpapasok ka ng mga pulubi dito?
Alam niyo ang arte niyo, yung mga customer hindi nagre-reklamo. Kayo lang nagre-reklamo eh.
Hindi kasi nakakahiya sa kanila. Tingnan mo naman, ang sarap ng kain nila, tapos nagpapasok ka ng pulubi.
Masyado kayo mapanghusga, yan ang problema sa inyo. Alam niyo kayo, dapat magpasalamat kayo kasi may maayos kayong trabaho, nakakain kayo. Yung mga batang yun, yun na nga lang yung kaligayahan nila, makapasok sa ganitong lugar. Tapos ipapahiya niyo pa? Lahat naman ng pinapakain ko dun, tinatapon lang yun eh. Kasi hindi, kasi itapon, di ba? Ipapakain ko na lang para makinabang naman yung ibang taong hindi nakakain.
Ikaw na nga yung mali, ikaw ba yung galit?
Eh, ako ba yung nagagalit? Sino ba yung namahiya sa mga bata? O baka naman kaya nagagalit ka, Cha. Gusto mo, sa'yo mapunta yung mga tira-tira. Huwag ka mag-alala, iinit ko para sa'yo. Meron pa doon.
Oh, grabe na. Kung papakain mo ng tira-tira.
Di pa nga tayo nakakaganti, umalis.
Alam mo, may pinaplano ako.
Ano yun?
Di ba, sure tayo nakaraan.
Oh.
Pwes, pinapasok ng Chef Virgo yung mga pulubi dito. Gawin natin, kumuha tayo ng pera sa kaha. Tapos palabasin natin na kinuha ng mga pulubi.
Gandang idea yan. Chuck, malalagot na siya kay sir.
Sige na, akong bahala dito sa kaha. Kukuha ako ng pera. Sige na, balik ka na sa trabaho mo.
Galingan mo ah. Huwag ka magpapahuli.
Oo.
Ba't kaya ang tagal ni ate? Siguro, hindi na siya papunta rito gawa nung sa ginawa natin kanina. Mali kasi yun eh.
Hindi naman. Mabait naman si ate, tsaka baka may ginagawa lang siya.
Siguro, baka may ginagawa lang talaga. Gutom na gutom na kasi ako. Kanina pa kasing wala si ate, naghihintay na ako.
Ito, tinapay, hati tayo.
Oh, saan galing yan? Baka ninakaw mo yan.
Hindi ah, galing to dun sa babaeng tinulungan ko kanina.
Ano, baka saan ninakaw mo yan eh. Oh, ayun na pala si ate. Buti naman, nakapunta na.
Pasensya na kayo ha. Tumakas pa ako eh. Yung mga tirang pagkain kasi dun, masyado nang binabantayan eh. Ayoko nang mapag-initan at baka kayo madamay pa.
Ah, sige ate.
Tinakas ko pa tong pansahog ko sa kaldereta. Ayan, eh, masarap naman to. Sausaw nyo dito sa baon kong ano, crackers. Ayan, ang tigisa kayo. Pagpasensyahan niyo muna ako, yan lang ang nakayanan ko kaya lang. Baka bawal na kayo dito ha.
Kaya nga.
Kasi pinagsabihan na rin ako eh. Kaso umuulan, saan kayo pupunta?
Eh, hindi ko rin po alam ate. Dito lang po talaga yung ayos namin matutulugan. Gawa na may bubong.
Ganito na lang. Maluwag yung bahay ko. Mag-isa lang ako kasi yung mga pamangkin ko umuwi na ng probinsya. Gusto nyo, doon na lang kayo.
Eh, ano naman po kapalit nun? Di ba po ba nakakahiya yun?
Kaya nga po.
Eh, tulungan niyo na lang din ako. Magluluto ako ng mga ulam tapos benta nyo para may kinikita rin kayo. Tapos, hindi lang ako sumasama sa trabaho, may kinikita rin ako sa bahay. Pag benta kayo ng ulam, kaysa naman namamalimos kayo, di ba?
Oh, sige ate, magandang ano, idea yan. Sige po, pwede po.
Ah, sige. Ganun na lang, ha? O siya. Doon muna kayo sa kanto, ha? Kainin niyo yan, ubusin niyo yan. Okay?
Ah, sige po. Thank you po ate.
Mamaya na lang.
Ano din yun, bait talaga ni ate kahit may mali tayo, tinutulungan pa rin tayo. Tara na.
Sabi ko sa'yo eh, buti na lang talaga. Pumasok dito yung mga pulubi. Hindi nakagawa tayo ng plano. Kapera pa tayo.
Kaya nga. Di ba?
Oh, pasensya na kayo, nalate ako kasi wala akong makuha tricycle.
Speaking! Bakit pumasok ka pa?
Ha?
Oo nga.
Bakit? Wala mang pasok ngayon?
Tawagin mo si Sir.
Tanggal ka na.
Teka lang, bakit ako matatanggal? Anong ginawa ko mali para ako matanggal?
Sir na lang magpapaliwanag sa'yo.
Hindi, anong ginawa niyo, ha? Kasalanan niyo na naman to, no? Siniraan niyo ako?
Si Sir ang kakausap sa'yo.
Hello, sir? Sir, tanggal na daw po ako. Sir, hindi naman po to... Hello? Sir? Kasalanan niyo to, no?
Huh?
Ano? Anong binintang niyo sa akin, ha? Wala akong kinukuhang pera dyan sa kaha. Kahit yung mga bata, hindi naman niyo pumapasok dito, ha?
Huwag ka nang madaming sinasabi.
Sige na, sige na, sige na.
Alam niyo, totoo ang karma. Handa kayo.
Congrats!
Woo!
Pera, tayo dun ah.
Oo naman.
Lilin, dapat palagi malinis to kasi ito ang puhunan natin. Lahat ng sahod ko napunta sa cooker na to. Kaya, dapat panatiling malinis. Asa na kaya ang kuya mo? Siguro naubos paninda nun.
Kaya nga eh.
Ate!
Yun.
Ano?
Sold out.
Ano sold out?
Ano?
Sold out yun!
Ay, sold out ganyan. Ay, siya! Sold out ate yung benta mo. Benta mo ko na.
Talaga? Nasaan yung pinagbentahan? Tingin nga. Naubos nga. Galing naman magbenta. Sigurado binobola mo yung mga customer mo, no?
At saka ate, may isa pa.
Ano?
Yung pinagbentahan ko nito, nagustuhan yung mga paninda mo, yung mga niluto mo.
Oh.
Eh, ang sabi sa akin, pupunta daw siya dito at gawa ng kakausapin ka kung pwede ka daw maging... Yan, nandiyan na pala. Nandiyan pala si Kuya.
Ay, mga sarap.
Ah, hello po. Ay, sorry. Madumi kami ko. Huwag mo nga.
Good evening po.
Ay.
Ako po yung bumili ng paninda ni Justin. Kayo po ba yung nagluluto?
Ah, opo. Dati po akong cook sa restaurant.
Kaya naman pala napakasarap ng luto mo. Actually, yung kaibigan ko naghahanap ng chef eh. Alam ko na pit na pit ka doon. Di lang basta masarap yung luto mo eh. May kakaiba sa luto mo.
Eh, ako sir, interesado ako kasi kailangan kailangan ko trabaho. Natanggal kasi ako sa trabaho ko.
Sakto yun naman pala, hindi na ako mahihirapan.
Naku, maraming salamat po sir. Ako, thank you po ah.
Ang ganda pala ng ate mo. <laughs>
Naku sir, haggard niya ako. Pero, eh, sir, eh, saan po ba yung ano, baka makapag-apply ako, nakakahiya naman.
Mabuti pa, iwan ko na lang yung calling card ko then samahan kita. Sunduin kita bukas.
Sige sir, gusto ko yan. Sige po, salamat po ah.
Tawagan mo na lang ako ha.
Sige po.
Teka lang.
Ah, sige Kuya, salamat din ah.
Pasave na rin yung number mo sa sasakyan kasi yung calling card ko eh.
Sige po.
Sir, ayan. Sir, hintayin kita. Huwag niyo ako. Kailangan ko talagang trabaho kasi itong mga ampon ko eh. Gusto ko rin pag-aralin.
Ah, okay. Ah, thank you ah. Thank you sa number mo. Ah. So, paano? Mauna na ako sa inyo. Salamat ah.
Sige, salamat eh.
Naku, kayong dalawa! Hulog kayo ng langit sa akin ah!
Sabi mo sa'yo ate, good news.
Akala ko ba naman, minalis ako dahil wala na akong trabaho pero parang mas maganda yung mapapasukan kong trabaho kasi mga walang toxic siguro dun.
Buti naman.
Kumain ba kayo? Ano? Kumain ka ba dyan?
Hindi ate, gawa ng inubos na agad ni kuya eh.
Eh, siya, sige. Punta na kayo doon, magluluto ako. Ikaw, maligo ka na, JD, ang baho mo.
Ah, sige. Sige ate, salamat. Liligo na rin ako.
Ah, trabaho na ako.
Pare, huwag ka mag-alala. Huwag mo nang problemahin yung magiging chef mo dito sa restaurant mo. Sigurado ako, pagkabukas ulit nito, malakas to. Kasi yung babae yun, napakasarap magluto eh.
Sige, tingnan natin.
Huwag nang problemahin yun. Oh, ito na pala eh.
Sir!
Oh, maupo ka.
Sir! Sir! Sir, dito ako nagtatrabaho dati. Kilala niya, siya yung boss ko eh.
Oh.
Sir, natanggal na kasi ako dito kasi napagbintangan ako na nagnanakaw sa kaha. Sir, hindi naman po kasi talaga ako yun eh. Hindi po kasi kayo naniniwala sa akin. Hindi niyo po kasi pinakinggan yung paliwanag ko eh.
Huwag ka mag-alala. Naunawaan ko na. Nalaman ko na ang lahat. Yung dalawa ni Cha at ni Fe ang may totoong kasalanan kaya pinakulong ko na sila.
Talaga po? Naku, sir. Pwede. So, ibig sabihin po, magkakalala kayo?
Actually, business partner kami. Eh, syempre ako galing US. Eh, yun naman pala eh. Siya naman pala yung dating chef dito, kaya naman pala napakasarap nung nilalako nung bata. Natikman ko talaga yung luto niya. So, wala na pala tayong problema. Hindi ka na mahihirapan maghanap ng bagong chef.
So, ibig sabihin nun, sir, ibabalik niyo ako sa trabaho ko?
Oo naman. Eh, pasensya ka na dahil sa mga nangyari, dodoblehin ko sahod mo.
Talaga, sir? Naku, sir! Naku, sir, maraming salamat po kasi kailangan ko po talaga kasi yung mga alaga ko, kailangan ko pag-aralin eh.
Ay, speaking. Pare, alam mo naman, di ba, na wala na tayong mga waitress. Eh, pinakulong mo na. Yung dalawang bata na naalala ko yung nagtitinda kung bakit ko nakilala to. Pwede yun dito.
Eh, talaga po, pero kasi medyo minor pa po sila, pero pwede po ba sila mag-part-time dito habang nag-aaral sila para po makatulong din ako sa kanila.
Oo naman, di ba?
Oo naman. Wala namang problema yan.
Naku, maraming salamat po. Ako lang po yung guardian nila, so baka gustong-gusto po rin kasi kumita ng pera ng mga batang yun kaysa po namamalimos sila sa labas. Sir, totoo ba, sir?
Oo, okay yun para makatulong din tayo sa kanila.
Sir, maraming salamat po.
O, yun naman pala eh.
Naku, malahulog ka ng langit sa akin. Sir, naku, thank you po, sir. Sir, thank you po, ah. So, makakapag-umpisa na po ulit ako bukas.
Anytime.
Ah, buti pa siguro, ano, nagugutom na ako. Pwede ba paglutuin natin yan? Eh, <laughs> talagang ang sarap ng luto niya eh.
Ay, sige po, sir. Pagluluto ko po kayo. Ah, punta na po ako sa kusina.
Oo.
Thank you po, thank you.
Kusina mo yun, di ba?
Thank you, sir.
Alam mo pare, hindi lang basta masarap magluto yun eh. Single ba yun?